What happened? What happened? Miguel, what happened?
Tulong, pakibilisan, tulungan niyo sila lahat. Kunin niyo silang lahat, pakisigurado ho na okay ho sila.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Ate, kuyo, gusto... Ay! Sang'gre Pirena! Ang galing-galing mo! Congrats! Congrats, Sang'gre! Pero, bakit hindi mo lang sila chinugi? Eh, di ka na sana nahirapang magbitbit sa mga bitchesang yan.
Bitchesa?
Basta yung mga bad girls, yung mga dapat dyan, mga kinakancel, mga toxic, mga masasamang nilalang. Sayang. Crush ko pa naman yung isa.
Hindi ko na sana nais pang makita ang mga warkang ito. Ngunit sila'y kailangan ko pa upang makabalik kami ni Terra sa Encantadia.
Ay, guguro na talaga kayo. Ah, ang ibig ko sabihin, babalik na talaga kayo sa Encantadia. Eh, pero paano?
Nasa akin ang mga alas at susi upang makatawid kami sa lagusan. Pasya na lamang ni Terra ang aking hinihintay.
Eh, may isa pa tayong problema. Ayun, ayun. Nakita mo ba? Ayun o. Ano gagawin natin sa kanya? Iuwi ba natin siya sa Distrito 6?
Frakar! Mga walang silbi! Mga mahihinang nilalang! Sa susunod na may maghimagsik na mga alipin, ang mga katawan niyo na mismo ang hahandusay sa lupa.
Polvak, mahal na Kera. Ngunit, may pinagtataka lamang kami, mahal na Kera. Sila ay sinalakay rin ng mga kalaban, ngunit hindi pinaslang.
At hindi namin matukoy kung sino sila.
Sa inyong palagay ba, ay nais ko pang mag-ubos ng panahon sa ganyang mga bagay? Ang malinaw lamang sa akin ay natakasan kayo ng mga bihag.
Mga lambana, anong ginagawa ninyo rito?
Mini Ave, itago mo to. Hindi maaaring malaman ng iyong reyna na galing sa'yo ang palasong ito.
Bakit ninyo ito ginagawa?
Ito ang aming pasasalamat sa iyong pagtulong sa aming mga diwata, Avisala Eshma. Ibig sabihin ba ay ikaw ay amin ang kakampi?
Wala akong lahing kinakampihan. Ako ay pumapanig lamang sa kung ano ang sa palagay ko ay wasto at makatarungan.